Po ang sitwasyon dyan po sa inyong lugar?
Ah, sa ngayon, no, ah, we are still ah, experiencing ah, aftershock, no. In fact, kaninang madaling araw, mga one o'clock, one thirty-eight ba yon? Ah, medyo malakas na aftershock o anong naramdaman namin.
Ah, oo. Eh, ngayon po, yung uh, malalakas po na aftershocks, ah, patuloy pa rin po ba?
Ah, oho, ah, mayroon din ho medyo mahina lang, ah, mayroon din ano, ah, kaya lang yung kagabi ah, medyo malakas eh. Ah, nagtakbuhan uli yung mga tao palabas ng mga bahay nila.
Marami po bang mga residente, Mayor, na nagpalipas ng gabi sa mga kalsada o sa labas ng kanilang mga tirahan dahil sa takot sa aftershocks, Mayor?
Ah, ah, wala naman, after an hour, nagsibalikan naman sa mga bahay nila nung medyo naramdaman na wala na hong after, wala na hong lindol, wala nang ah, movement. So bumalik na kami sa mga sa loob ng mga bahay po namin.
Mm-hmm. Ah, ilang bahay po ang tansya ninyo na nasira, Mayor?
Ah, ang tansya namin, ah, totally damaged ho is ah, eight house, household. Then we have a partially damaged na forty-two household po. Sa isang barangay lang po yan.
Mm-hmm. Ano po ang ibibigay na tulong sa mga residenteng na wala ng uh, tirahan?
Ah, sa pagkangayon po, ah, tinitingnan pa namin ah, kung saan sila pwede ilipat kasi mahirap kasi itong lindol, walang pinipiling lugar. So, tinitingnan namin muna kung ah, ano ba yung ah, sitwasyon, no, ng lilipatan nila. But ah, we have, ah, we have nagpadala na ho kami ng mga relief good para sa kanila para ah, ma, ma- sagot muna yung pagkain nila.
Mm-hmm. So ilang kalsada po yung mga hindi madaraanan dahil po sa mga bitak o pinsala po?
So far naman, ah, so far naman nadadaanan naman kasi hindi naman malaki yung bitak eh.
Mm.
Ah, nadadaanan naman po. Ah, ang problema lang dito kasi